Si Nikki De Moura ang nagrerepresenta sa Pilipinas sa Miss Grand International twenty twenty-three. Ating lubos na kilalanin ang ating kandidata. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin si Miss Grand Philippines twenty twenty-three Nikki De Moura. Miss Grand Philippines twenty twenty-three. Si Nikki De Moura ang itinanghal na Miss Grand Philippines twenty twenty-three sa pagtatapos ng kompetisyon noong July thirteen sa Mall of Asia Arena. Ang magandang kinatawan ng Cagayan de Oro ay nagwagi laban sa dalawampung siyam iba pang kandidata upang maging unang Miss Grand Philippines sa ilalim ng A L V Pageant Circle. Personal life. Ipinanganak sa Rio de Janeiro, Brazil sa isang Brazilian na ama at Filipinang ina. Lumipat si Nikki sa Pilipinas noong twenty sixteen upang ipursu ang karera sa pagmomodelo. Siya ay naging isang professional model mula pa noong twenty seventeen at naging mukha ng ilang kilalang mga brand kabilang ng mga fashion giants na clothing brand. Noong twenty twenty-one, sumali siya sa ika-anim na season ng International Talent Competition na Supermodel Me, kung saan siya naging first runner-up. Bukod sa pagmomodelo, sumubok din si Nikki sa pag-arte. Lumabas siya sa music video ng kanta nina James Reid at Destiny Rogers na Lie to Me noong November twenty twenty-two. Nang tanungin kung balak niyang magpatuloy sa pag-arte sa hinaharap, sinabi ni Nikki na mas gusto niyang mag-focus muna sa pagmomodelo at pageantry. Anya sa isang panayam pagkatapos ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three press presentation, pareho raw niyang mahal ang modeling at pageantry at hindi niya kayang ikumpara ang dalawang ito. Bagamat kakatapos lang niya nag-aral ng high school, plano ni Nikki na mag-aral ng culinary arts sa college. Pageant journey. Bagamat nineteen years old pa lamang, hindi ito ang unang pagkakataon ni Nikki na sumali sa mga pageantry. Siya ay mayroong titulo na bilang Miss Governor's Cup South twenty eighteen at Miss Teen Philippines twenty nineteen. Kung bakit niya pinili ang kompetisyon ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three bilang kanyang comeback pageant pagkatapos ng apat na taon, ayon kay Nikki, ito ang tinawag niyang perfect pageant para sa kanya. Feeling kasi niya na nakaka-relate siya dito in terms sa performing, dancing at bilang pagiging grand. Ang screening ng pageant's application ay isinagawa isang araw matapos siya magbalik mula sa isang biyahe sa China. Bagamat naisip ni Nikki na kulang ang kanyang pagsasanay para sa kompetisyon, itinuring niya itong paraan upang mas mapabuti ang kanyang karanasan sa pageantry. Idinagdag niya na dahil sa kanyang karanasan sa pagmamodelo at pagsasayaw, ang pasarela walk ay natural sa kanya at mas nais niyang mag-focus sa pagpapabuti ng kanyang kakayahan sa question and answer portion. Tungkol naman sa kanyang advokasya, sinabi ni Nikki na ito ay ukol sa peace at war. Mula sa Mindanao, kung saan karaniwan ang stigma kaugnay ng kawalan ng kapayapaan na minsan kinakarakterize sa identity ng mga tao, si Nikki raw ay galit dito. Galit siya sa karahasan at digmaan. Ito ay walang kabuluhang paglapastangan, hindi lamang sa buhay ng tao, kundi pati na rin sa karangalan ng tao.
Pagpapatuloy niya, bilang tagapagsalita para sa Miss Grand Philippines twenty twenty-three, inuudyok niya ang mga tao na kumilos at itigil ang digmaan at karahasan, at magtungo sa peacemaking, peacekeeping at peace building. Sa question and answer portion, hiniling kay Nikki na gumawa ng sariling slogan para sa turismo ng bansa. Ang kanyang sagot, To love the Philippines. Bilang isang Brazilian at Pilipina, ito raw ay nagpapaligaya sa kanya na mahalin pareho ang dalawang kultura, dalawang lahi at dalawang magkaibang tradisyon. Kaya't ipinagmamalaki niyang sabihin na mahal niya ang Pilipinas kahit may mga kakulangan ito. Sa isang panayam pagkatapos ng gabi ng koronasyon, inamin ni Nikki na inakala niya makakamit niya ang ibang titulo, partikular na ang korona bilang Reina Hispanoamericana Filipinas dahil sa kanyang half-Latina na pinagmulan. Ngunit masayang-masaya siyang itinanghal na Miss Grand Philippines. Ito raw ay isang karangalan. Ipinagmamalaki niyang daladala ang kanyang syudad at nakikitang masaya ang kanyang pamilya. Tungkol naman sa kanyang advantage sa ibang mga kandidata, ibinahagi ni Nikki na pangunahing dahilan daw ito sa kanyang pagiging being herself at sa kanyang energy sa buong kompetisyon. Hindi pa nananalo ang Pilipinas ng Miss Grand International Crown mula nang itatag ang pageant noong twenty thirteen. At kinikilala ni Nikki ang dami ng pressure na kinakaharap niya. At bago ang Miss Grand International Pageant sa Vietnam, nagpahayag si Nikki na she will be doing excellent matapos ang lahat ng kanyang training. Anya, I don't think age matters. It's all about how mentally prepared you are. Preparations. In-enjoy ni Nikki ang kanyang paghahanda para sa Miss Grand International Pageant. Tumutok siya ng labis sa kanyang pasarela. Alam niya na ang Miss Grand ay tungkol sa performance. Talagang hinahanap nila ang isang superstar, kaya talagang naghahanda siya maging pinakamahusay na superstar. Nagpasalamat si Nikki sa pagkakataon na matuto mula sa kanyang mga mas may karanasan na kapwa kandidata. Nakatanggap siya ng payo mula kina Roberta Tamondong, ang kanyang predecessor, at kasalukuyang Miss Grand International na si Isabella Menin na nagsilbing hurado sa national pageant. Sinabihan siya nito na i-preserve ang kanyang energy dahil kailangan niya ng maraming stamina para sa patimpalak na ito. Nang tanungin tungkol sa kanyang estratehiya para sa pagkamit ng unang korona para sa Pilipinas sa Miss Grand International, ayon kay Nikki, sa tingin niya ito ay ang pagiging siya lang talaga. Sa palagay niya, ang pagiging totoo ang talagang nagpapakita na magkaiba ka sa lahat ng iba. Nikki De Moura flew to Vietnam. Lumipad papuntang Vietnam mula Manila noong October three si Nikki upang maging kinatawan ng Pilipinas sa Miss Grand International. Nagbahagi ang Miss Grand Philippines Organization ng mga larawan ng beauty queen sa airport. Makikita siya na naka-green na trouser at may floral na top habang winawagayway ang watawat ng Pilipinas. Sa iba pang post, ipinahayag din ng nineteen-year-old model mula Cagayan de Oro ang kanyang kasiyahan sa pagkikita nila ng kanyang mga kapwa-kandidata sa Miss Grand International. Anya, Philippines, this is for you.
National Costume for Miss Grand International twenty twenty-three. Napamangha ni Nikki ang mga fans ng pageant sa kanyang national costume para sa Miss Grand International twenty twenty-three. Ang nasabing kasuotan ay nagmula sa colorful festivities ng Pilipinas. Sa video na ibinahagi ng Miss Grand Philippines noong October twenty-one, makikita ang nineteen-year-old beauty queen mula Cagayan de Oro na nakasuot ng makulay na kasuotan na dinisenyo ni Earl Stephen Alvarado. Ito'y sumisimbolo ng kahalagahan ng pagiging festival queen na kumakatawan sa kayamanang kultura at pagdiriwang ng mga festival sa Pilipinas. Kasama sa kasuotan ng isang korona na may mga feathers at jewels at isang flowing gown na may makukulay na disenyo at pattern na layuning ipamalas ang sining at craftsmanship ng mga Filipino designer. Miss Grand International twenty twenty-three Prelims. Si Nikki ay tila isang buhay na manika sa preliminary competition ng Miss Grand International twenty twenty-three pageant noong October twenty-two. Sa kanyang evening gown, isinuot ng nineteen-year-old beauty queen ang disenyo mula kay Rian Fernandez. Ang pink trumpet gown na may makukulay na disenyo ay characterized by a deep neckline at sheer overskirt. A Filipina Barbie indeed. Ito ang caption ng Miss Grand Philippines Organization sa paglalakad ni Nikki sa evening gown segment. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Rian Fernandez ang isang mas closer look sa mga intricate na pattern at detalye ng gown. Anya, the color exemplifies majesty and femininity. The applied ornamentation of the bodies is encrusted with glass crystals and rhinestones carefully handcrafted to perfection. Para sa swimsuit segment, naglakad si Nikki na may pattern na one-piece bikini na may mga cut-out. Nikki De Moura nadapa sa Miss Grand International twenty twenty-three Prelims. Si Nikki nagkaroon ng isang hindi inaasahang insidente habang inuumpisahan ang preliminary competition na nasabing pageant sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Matapos ang kanyang pagrampa sa evening gown segment, si Nikki nadapa habang bumababa mula sa entablado ng Phu Tho Indoor Stadium. Ito ay isang hindi inaasahang pangyayari na hindi napanood sa live streaming ng kompetisyon, ngunit nakuhanan ng video mula sa isang kinatawan ng Crown Sisters Channel. Matapos madapa, tinulungan siya ni na Miss Grand Puerto Rico Maria Cristina Ramos at isang staff member ng Miss Grand International na makabangon. Kahit mayroong nangyaring ganitong insidente, hindi nagpakita ng kahit anong epekto sa mukha ni Nikki ang nangyari at nagpatuloy siya sa kanyang performance sa swimsuit competition. Ang pagkadapa ni Nikki ay agad naging usap-usapan sa social media at marami ang umaasa na ito ay makakatulong sa pag-angat ng kanyang profile sa international beauty pageant, gaya na nangyari kay Miriam Quiambao nung siya ay nadapa sa preliminary competition ng Miss Universe nineteen ninety-nine.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!